Gaya sa N A I A, mahigpit ding binabantayan ang mga kolorum na sasakyan sa mga bus terminals. Puspusan din ang drug testing na tinakasan ng apat na, na bus driver. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Sunod-sunod ang random drug testing ng mga bus driver at konduktor sa P I T X simula kahapon. Kumpiyansang sumalang ang ibang driver sa testing. Pero may apat na biglang naglahong parang bula. Ayon sa pamunuan ng P I T X, tumakas sila. Hawak na raw ng L T O ang kanilang mga lisensya.
Pagka sa tingin nila, eh, sila ay hindi papasa, so umiiwas sila talaga, no? Ah, which is ano, no, nakakalungkot, di ba? Kasi dapat maunawaan nila yung pag-take ng mga ganitong mga substance, hindi lamang peligroso para sa mga pasahero nila, but for them personally.
Hindi na pinangalanan ang mga bus driver pero pinaghahanap na sila ngayon. Kung hindi sila sisipot, suspendido ng isang taon ang mga lisensya nila. Kahapon, dalawang driver na ang nagpositibo sa random drug test. Sumalang din sa drug testing ang mga driver at konduktor sa istasyong ito sa Cubao. Kapag positive, hindi papayagang bumiyahe. Mabuti na lang, walang nagpositibo. Pero ang mas binabantayan ngayon, ang paglipana ng mga kolorum na sasakyan. Sinuri ng L T F R B ang mga dokumentong dala dapat ng mga bumabiyaheng bus.
Titignan ho natin sa hanay ho ng L T F R B na meron ho silang valid na franchise at tama po yung rota na kanilang pagsisilbihan. Kasama ho kasi dyan yung tinatawag nating passenger insurance. So mapoprotektahan ho natin ang ating mga pasahero kapag ho valid ang franchise, valid ho yung kanilang passenger insurance.
Bukod dyan, pinapayagan ng dumaan ang provincial buses sa EDSA. Mapabibilis daw nito ang biyahe ng mga bus na hindi na kailangang umikot sa Mindanao Toll Plaza. Kasabay nito, nakabantay na rin ang P N P Highway Patrol Group sa mga bus terminal. Sa Baguio, mahigpit na rin ang inspeksyon ng L T O sa mga terminal at sa mismong mga bus.
Pag hindi kondisyon ang ating mga uh, sasakyan, like itong mga bus, possible kasi hindi lang sila yung maagrabyado dyan, pati mga ibang biyahero din, mga kasalubong, mga kasunod. So, kailangan talaga kondisyon ang ating mga bus bago magbiyahe.
Maluwag pa ngayon ang pila sa mga bus terminal sa City of Pines, kahit pa may mga maaga nang bumabiyahe para iwas siksikan. Pero nakikitang dadagsain ito sa Huwebes at Biyernes Santo. Nagpakalat na rin ng mga tauhan ang Baguio City Police Office para sa pagpapanatili ng kaayusan sa lungsod. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.